Okay. Una sa lahat, magandang araw sa inyong lahat kung saan man kayo ngayon. Sana dyan na lang kayo. Ang pag-uusapan natin ay tungkol na naman ito sa mga epidemyang lumalaganap dito sa ating mundo na dapat nating solusyonan, bigyan ng pansin. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag, nakapag-follow, mag-subscribe ka na, mag-follow ka na, walang sapilitan to, pero kailangan mong gawin dahil nanonood kang punyeta ka, no? Ano ba ang <laughs> pag-uusapan natin ngayon? Ang pag-uusapan natin ay dahil na naman to sa epidemyang buwisit na driving na yan, na yung iba gustong mag-drive pero ayaw dahil wala silang pera at takot. Gago ka ba? Ha? Okay. Okay. Sa lahat ng gustong magda-drive, no? Sa lahat ng gustong magda-drive, kung meron na kayong lisensya sa Pilipinas at gusto nyong mag-driver dito sa Hong Kong, mas madali na ngayon, no? Dahil hindi na kayo dumaan sa probationary, no? Nag-guess mo ba? Probationary. Ano yung probationary? Yung previous probationary, kaibigan, ay ito yung bibigyan ka ng isang taon ng government, no, ng Land Transport Department para obserbahan marunong ka na ba talaga at qualified ka na ba talaga na mabigyan ng ten years license. Ha? Nag-gets mo ba? Pero dahil pinabilis na ngayon, minamadali at pinabilis na ngayon ng Land Transport Department, kung meron kang uh, license ng Pilipinas, kahit ma-professional man yan, probationary man yan, hindi, wala, wala probationary sa Pilipinas eh. Ma non-pro man yan, okay lang yan, no? Kukuha ka ng international, tapos dapat may employer ka, mag-drive ka, tapos mag-e-exam ka. Pag nakapasa ka sa examination, sa written exam, magpro-proceed ka sa actual, no? Ano ba yung actual, no? Hindi yon masturbate, no?
Palagay ko nakadroga yan.
Yung actual, <laughs> yung actual mga kaibigan, yan po ay mag-drive ka at meron kang instructor nga magtuturo sa'yo. Ha? Nag-guess mo ba? Huwag kang tanga, no? Huwag ka rin bubo. Ha? <laughs> Pangilam sa magalit na kung magalit, no?
What?
Basta yung sinasabi ko, totoo yan, no?
Kukuha ka ng instructor para tuturuan ka kahit marunong ka nang mag-drive. Alam naman natin na ginagawa na lang nilang tayong tanga at tayo namang mga tanga, nagpatanga-tangahan na tayo. Dahil yon ang gusto nila. Ngayon, ano yung maganda? Pag naipasa mo yung written test ng isang beses, tapos yung actual test, no? Napasa mo ng isang beses, at bibigyan kila ng jacket. Ah, hindi pala jacket. <laughs> Hindi pala yan si Willie, no? Bibigyan ka na nila ng ten years license. Ayaw mo ba yon? Ha? Parang lumalaki yung ahang ko dito sa ngipin. Ah, wala kayong pakialam yan, no? Kaya kung gusto mo mag-aral na meron ka ng lisensya ng Pilipinas, mag-aral ka, no? Huwag kang magpadala sa mga sulsul ng iba, sa mga punyetang mga tao na yan, dahil yan makakatulong sa'yo, no? Gawin mo kung ano yung nasa isip mo, kung ano yung gusto mo mangyari sa buhay. Nag-guess mo ba? Ha? Nag-guess mo? Kung ayaw mong gawin yan, ibig sabihin, isa kang bobong tanga, no? Dahil binigyan ka na ng pagkakataon para gawin mo yan, pero ayaw mo pa rin. Nag-gets mo ba? Ha? Sana maintindihan mo yan mga brad, kaibigan, no? Gawin nyo na ngayon. Basta ako, sinasabi ko lang kung ano yung katotohanan. Ako nga, nilalaki ko sa sarili ko. Ah, malaki na, no? <laughs> So hanggang dito na lang mga kaibigan. Sana maintindihan mo yung mga sinasabi ko, no? At maraming salamat sa panonood. Once again, like and follow kung gusto mo. Marami pa tayong gagawing video. Pa-support naman dyan, no? Okay, bye. Babus, peace and out.